Pwede nga ba na tanggalin ang mga add-ons at other charges sa Home Credit para mabawasan ang ating monthly installment at para maiwasan na rin ang sobrang gastos at problema sa pagbabayad? May video na rin tayo tungkol sa kung ano-ano ang mga pwedeng mabawas na add-ons at charges sa monthly installment mo kung hindi mo ito kailangan. Dito, ipapakita ko naman sa inyo kung paano ko ginawa at paano nabawasan ang aking total na babayaran mula sa 14,000, take note naging 12,000 na lang ang babayaran ko sa loob ng 4 na buwan na installment period. Isa ako sa mga nag-loan sa Home Credit dahil may promo sila na zero interest at zero downpayment. Dahil walang down payment, nakakuha tuloy ako ng dalawang items. Una ay ang DB Audio Aurabeat 208 Karaoke. Portable Bluetooth speaker po yan. May dalawang libreng wireless mic. 8 inches ang speaker, 1,000 watts, rechargeable din, may guitar input at meron din siyang gulong. Pangalawa ay ang Eureka Single Tub Washing Machine EWM600S. Basin type po yan, 6 ang capacity, rat proof ang bottom, 300 watts at meron din siyang 1 year warranty. So, niresearch ko ang mga add-ons o dagdag sa babayaran ko kung para saan ba talaga ang mga yon at paano ito makakatulong sa atin. So, ano-ano nga ba ang mga add-ons at magkano ang mga charges sa akin? Una ay ang Borrower's Protection Plan. Meron silang 350 pesos na charge para dito. Susunod ay ang Loan Extra Care. Ang charge naman nila dito ay 49 pesos. Pangatlo ay ang Home Protection Plan. Imagine, 297, almost 300 na po yan, ang inyong babayaran. Maganda naman ang purpose ng mga yan at nabanggit ko yan sa previous na video natin. Sa ngayon, di ko kailangan yan kaya pinili ko na lang na tanggalin. So, paano matatanggal ang mga add-ons? Ang mga paraan para magpa-cancel, una-una ay ang customer service, nandiyan po yung kanilang telephone number. Susunod ay pwedeng email, nandyan din ang kanilang email address at susunod ay ang chat naman sa loob ng account help center. Pinili ko ang email para may record ako ng transaction sa bawat reply ng Home Credit. Sa email, binigay ko ang details at ang mga add-ons na gusto kong tanggalin. So sinabi ko na lang na di ako na-inform about sa mga add-ons kaya gusto ko ito ipa-cancel. So nag-reply ulit ako na nag-decide na ako na ipa-cancel at ito na ang final na reply nila. Good day. We are pleased to inform you that your request to cancel the insurance on your account has been successfully processed. So